Hello mga bishi, at mayroon nga akong singsing. Yan. At ating i-assemble kasi nasira siya. Try natin kung kaya pa natin i-assemble mga bishi. Ganon. Parang hindi ko pa nakaya. Oh, ganon guys. At isa na lang. Kaya dapat kung bibili ka nito guys, ng ganitong singsing ay marunong kang mag-assemble. Ako kasi meron ako dati. At yun ang pinagpraktisan ko. Oh no. Nasira yung isa. Ang hirap pala. Ay, yun. Okay pa. Ayan, sa kabila. Ayan. Ah, yun na. Oh, kuha ko na ba? Tapos, pihit-pihitin lang natin siya ng dahan-dahan. Ayan.
Pihit din sa pangalawa. Oh, yun na guys. Nakuha ko din. Na. Yun lang guys. Thanks for watching and have a good day.